Ewan ko kung ang utak mo ay nasa talampakan o kung nasang bahagi ng parte ng katawan mo, maliban sa ulo.
Oho.
Bakit? Kasi ando na nga yung paliwanag eh, di ba? Pag umuwi ka, mapapatay ka, ito na ang katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Jr. ka.
Ay, teka lang, Nelson. Bakit? Meron bang mga tao na nagkamali ng akala at pagkakaintindi sa pahayag ng pangalawang Pangulong Duterte?
Aba, ang dami.
VP Inday Sara, sa sinabi niya, matutulad siya kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino?
Oo. Napakadami po. Hindi lang yon. Ito yung mga taong kinikilala ng lipunan, nakapag-aral. Yung iba, mga abogado pa. Yung iba yung may mga honors pa sa mga paaralan ng kanilang pinagtapusan.
May bigyan mo ako ng halimbawa dyan, Nelson.
Ha? Pero ang inakala nila ay pag umuwi si Duterte sa Pilipinas, siya ay magiging senador.
Oho.
Siya ay magiging statesman.
Magiging tatay ni Kris Aquino.
Siya ay magiging tatay ni Kris Aquino.
<laughs> Mali naman ata yung Ganun ba?
Hindi ba? Eh, apakamali. Ang topic nga doon, yung pagkamatay lang.
Ayun.
Mamamatay ka, tanggalin mo na yung Ninoy Aquino. Yun lang ang gusto niya sabihin.
Posibleng mapatay. O maaaring ganun ang mangyari sa'yo.
Eh, ba?
Sino ang halimbawa? Sino yan?
Ayan, ayan.
Sige nga.
Sino bang halimbawa ng
Oh. Nagkaroon ng maling pagkaunawa.
Oo.
Masasabi na ba nating iba? Ano? Hindi lang sa mali, kundi iba ang kanyang pagkaunawa
Kaysa dun sa talagang Oo, parang reading comprehension nga.
gusto sabihin ni VP Inday. Yes.
Tingnan natin.
Sino ang may halimbawa?
Sino ang halimbawa nito?
Sige nga.
Pakinggan ho natin ang kanilang paliwanag.
Nahahalintulad ba ni VP Sara ang kanyang ama kay sa yumaong Ninoy Aquino? Parang hindi po natin nadinig noon na inahalintulad ni dating Pangulong Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, sinabi pa niya dito, and I quote, "Hitler massacred 3 million, actually supposed to be 6 million Jews. Now there is 3 million, what is it? 3 million drug addicts in the Philippines. There are. I'd be happy to slaughter them. At least if Germany had Hitler, the Philippines would have me." So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya kay Hitler.
Oh, ayan, malinaw-malinaw.
Oo nga, no?
Eh, ikaw na, napakalinaw naman mga kababayan.
Oo nga. Oo.
Kung ito ay estudyante mo at tinanong mo anong ibig sabihin ng sinasabi dyan sa talata, sa statement na yan.
Na sinabing ang dating Pangulong Ninoy Aquino, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay matutulad sa kay Ninoy Aquino.
Kay Ninoy Aquino. Oo. Eh, pagka sinabi mo, yung ibang, yung sinabi, ibig lang sabihin yan, mamamatay siya pag umuwi.
Oh. Posibleng siya ay mapatay gaya ng nangyari kay Ninoy.
Oo, oo. Eh, kung ikukwento mo ng iba,
Oho. Pag umuwi po.
nasa yung paunawa mo, nasa yung comprehension mo?
Marami ho ang mga nagbabalita na meron doon sila mga pagkilos sa Biyernes kasabay po ng kaarawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang ika-80 taon. Yan, Nelson.
80 years old na.
Yan.
Ayun.
Mm-hmm.
Eh, hindi lang yun, Jen. Itong linggo pa lang eh. Kahapon.
Yes.
Madami ho ang nagtipon-tipon sa iba't ibang mga lugar, sa iba't ibang bansa. Ha?
Ah, meron na ba?
Oo. Ang pinakamalaki kong nakitang
Aba, oh. Oh.
pagpunta ay yung sa The Hague.
Oh.
Jen, dumagsa ang tao sa The Hague, ha? Oo, yung iba eh, ay ito, oh. Yung iba ay umupo na lang sa sahig. Dahil sa sobrang dami ng tao sa The Hague, yan, no?
Aba.
Mga kababayan.
Ipapalagay ko ba, Nelson, na ang mga taong ito ay supporters ng dating Pangulo?
Oh.
Baka naman nagkataon na meron talaga event dyan, napunta lang sila dyan. At wala namang kinalaman sa dating Pangulo.
Pumunta, eh.
Baka ganun ang dating eh.
Ang iba dyan, Jen, galing pa ng London, eh. Oo.
Ah, meron na pa. Galing pa ng Germany yata, no?
Oo, yung sa Europa, yung mga European countries ay pumunta yan, dyan.
Oho. Oh. So, nililiwanag natin ha, na yung mga taong ito ay hindi na natin ipalalagay kundi talagang supporters o taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
At gusto nila kasing makita din si Vice President Sara Duterte. Ha?
Ayun, oho.
Oo. Ayan pong sa isa namang video ibinahagi ni Andy Peñafuerte III, makikitang hinarap at kinausap ni Vice President Sara Duterte ang mga Pinoy.
Dami rin ito, ah. Oh. Aha.
Nag-effort pa kasing bumiyahe patungong The Hague. Ha?
Ito ba yung malapit sa, no, sa ICC?
Oo, yung mismo.
Ayun, ganon. Ah, kasi nung napunta ako, Nelson, sa mismo sa ICC, well, hindi ko nakita yung ganyang ano.
Yung sa The Hague. Oo.
Ako yan, sa totoo ha, sa totoo lang po, meron siguro mga twice akong napunta mismo sa ICC.
Yung, oo. Oo.
Sa buhay ko, sa experience ko ito.
Oo, oo.
Kaya hindi lang ako nakapagpa-picture eh.
Ganun ba?
Oo, mga siguro twice na ako yung napunta dyan sa ICC mismo.
Oo. Aba.
At napasok ko mismo ha.
Aba.
Oo, sayang lang, hindi ko lang na at the moment ATM eh.
Ganun ba?
Oo, bago pa ito nangyari ito mga kaguluhan ito ha, hindi ko akalain na yung ICC pala ay magiging tanya.
Na ay magiging tanyag. Ha?
Kung alam ko lang, nako, di pinutakti ko na agad ng picture yan, tsaka sa Facebook, YouTube, at kung ano-ano pa man.
Oo. Yun nga. Oo.
Oo, maganda maganda pagkakagawa niyang ICC, Nelson, ha.
Oo.
Ang mga istruktura, talaga namang matutuwa At ang balita ko, ginastusan niya ng pondo ni Senador Franklin Drilon.
Oo.
Yung Iloilo Convention Center.
Iloilo Convention Center. ICC.
Oh.
Iloilo Convention Center.
Ay, ba't ano pa yung pinag-uusapan? Hindi ba sa Iloilo Convention Center yan?
Mukha nga. Pati nga, tingnan natin.
Ipakita mo.
Tingnan natin.
<laughs>
Tingnan mo nga ba?
Davers and I are cousins. We used to be joined at the hip.
Critics are raving. Real pain is a knockout.
I love him and I hate him.
It's
Oh.
Ay, hindi nga Iloilo ito, Jen.
Oo nga, iba yung structure sa dulo.
Kasi, oo, tsaka may malawak na.
Oo.
Kaya pala sinasabi mo hindi ganyan yung napuntahan mo.
Oo, hindi ganyan yung napuntahan ko.
Oo, tsaka medyo mainit dun eh. Ayun.
Oo.
So, ang napuntahan pala natin, Iloilo Convention Center.
Iloilo Convention Center. Dalawa pa nga pala tayo doon, di ba?
<laughs> Oo.
Parang may event ata nung time na yun eh.
Hindi, kinakatuwa mo pang <laughs> wala ako doon. <laughs> Tayo pareho.
Oo nga pala. Oh, ano nga bang event yun? Parang consultation yun, di ba?
Yung ano yan, yung federalismo.
Ayun, oo nga, part ng consultation ng federalismo nung time na yon.
Pero ito ay bago, ha?
Oh, ito po ay ano, International Criminal Court ito.
Ayun yan. Nagulat ako. Sabi, ba't di mo ako sinasama?
Hindi pala ito Ilo. Akala ko Iloilo Convention Center. Eh, ICC kasi ang pinag-uusapan. Pasensya na po kayo. Pasensya. Nagkamali. Ako po ang nagkamali. Ano ha? Your Honor, hindi po ako fake news. Ha? Baka ipatawag ako sa Kongreso.
Ayun.
Sabi, ano sinasabi mo ICC? Hindi po. Iloilo Convention Center po yon.
Ayun. Pero ito totoo, ha?
Yan, opo.
Sa The Hague po ito.
Yan.
Ang mga Pinoy dyan ay mula pa ng Norway, Switzerland at Italy.
Mm-hmm. Oh.
At noong humarap dyan ng pangalawang Pangulo sa mga tao, eh, nagkataon naman na katatapos lang niyang bisitahin ng kanyang ama. Ha? Sinabi niya, okay naman si Digong, si Tatay Digong.
Ayun. Oo.
Don't worry, okay naman siya.
Ayan.
Mm-mm.
Eh, mukhang unti-unti na raw na yung kanyang katawan ay nagbabalik na. Siyempre, well, yung edad niyang yon, yung nagbabalik in a way, sabihin, yung lakas sa ganung edad, ano, ha?
Mm-mm.
At wala namang sinasabing may sakit ang Pangulo. Dati na pala siya may sakit, ano ha?
Yes.
Ay, pero hanggang sa oras na ito, ano ba siya, linggo doon sa The Hague nagsalita? Anong araw sa Pilipinas yon?
Kahapon, Linggo. Oo.
Alo, linggo sa Pilipinas. Di ano, maaari Sabado sa kanila yon.
Oo. Oo, Sabado ng hapon.
Ayun, Sabado ng hapon. Eh, kaya pala maraming tao, no?
Yes.
Ay sila ay pag Sabado ata doon, bakasyon din ata ng mga naroon.
Mm-hmm. Yes.
Ayun, oo. Kaya ano daw, ano, dahilan?
Kaya,
Ba't nagkaroon sila ng biglang parang tipon-tipon doon sa The Hague?
nagkataon dyan, sabay-sabay silang nagpunta.
Ah, ganun.
Kasi ito naman hindi naman siya pinag-usapan eh.
Oo, oo.
Nagkataon na yung mga kapwa natin Pilipino ay pa-weekend, di ba?
Oo.
Karamihan walang trabaho, weekend, day off, eh dyan na nila minabuting pumunta. Parang namasyal na rin.
Oo.
Mm-mm.
Ayun.
Kaya lang, nagkaroon ho ng isang, ito ay, ewan ko, ito ang pinag-uusapan ngayon eh, ha?
Ah, gano'n sa tagpo na yon?
Oo, yung tagpo na yan, may pangyayari kasi, ha?
Sa anong pagkakataon sa tagpo na ito?
Nung humarap na si VP Inday.
May nagpakwiti siguro, no? Nagpakwiti sa pagkakataon ito, nagtalumpati ba si VP Inday?
Yes. Kasi ang dami ng tao, di ba?
Ah. Oo, oo.
So, kailangan mo talagang magsalita dyan.
Oo.
Eh, ito po ang nangyari. Nung magsalita si VP Inday, yung isang maikling portion ng kanyang talumpati ang ginawang headline sa ilang mga balita dito.
Oo. Ah, pinick up ng local news.
Pinick up! Yes.
At mukhang balita natin, pati yata ang Malacanang ay nag-react din.
Yes.
Anong sinabi? Anong kontrobersyal na bahagi ng talumpati ni VP Inday ang naging usap-usapan ngayon sa Pilipinas na son?
Naku, eh, sayang at wala tayong aktual na boses eh, no?
Ah, wala ba tayo? Akala ko meron tayong iparirinig na son.
Meron ba?
Alam ko meron.
Meron ba?
Oo. Yung bahagi, meron, sabi ko sa iyo eh.
Ah, oo nga, meron. Oo nga, sige nga.
Oh, eh, nakita natin, alam ko si...
Pakinggan nga natin si Vice President Sara Duterte.
Oh. Eh kasi parang doon, nag-update ata siya ng kalagayan ng Pangulo. Sabi, nakausap niya ng personal, ng mukhaan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yes. At sabi nga niya, nung isang araw, eh,
Oo.
lahat na doon, nagiging kinakausap na ni Digong eh.
Ah, gano'n?
Parang naging ano na siya, naging malapit na doon sa mga tao doon sa loob.
Baka pwede uso din bang mayores doon? Gusto niyo ako maging mayores? <laughs> Ako maging mayores dito ba? <laughs> Ha?
<laughs> Ito na, pakinggan na lang natin.
Ay, yun na, yun na raw. Ah, sige.
VP Inday Sara.
Yun ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Ayun.
Ayun.
Eh, yan po ang naging pahayag ng VP Inday. Napakadali naman intindihin, di ba?
Oo.
Pero, nung...
Pwede bang no, request isa pa?
Ha? Ah, sige.
Pwede bang request isa pa?
Ah, sige.
Para lang ma-analyze ko lang.
Oo.
Nanamnamin ko lang mabuti.
Sige, sige. Namnamin mo. Word for word, ha?
Nanamnamin ko mabuti. Yes, ano ha?
Oo. Tapos isipin mo kung anong ibig niya sabihin.
Yes, tapos yung sarili ko pakahulugan ha, pagkakaintindi ko.
Yes. At ito ba ay mahirap intindihin?
Oo.
Okay, kayo din mga nakikinig, nanonood.
Oo.
Pakinggan ninyo kung...
Ipakilakas niyo po yung volume ninyo ha, para maintindihan.
Oo.
Direct, isa pa nga po, request lang, isa pa ano, parinig lang natin, gusto ko lang namnaming mabuti yung sinabi ni VP Inday Sara.
Yun ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, Yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Ayun, yan din ang magiging katapusan ng buhay ko. Magiging, ano ka?
Ninoy Aquino Jr.
Ninoy Aquino Jr. ka.
Mhm.
Ano ba ang nangyari kay Ninoy Aquino Jr. nung siya umuwi sa Pilipinas?
Ang pinag-uusapan dito, pag-uwi, di ba?
Yes, so yung pag-uwi sa Pilipinas, na doon parang gustong ihalintulad ni VP Inday na ang mangyayari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Eh, oo, siguro. Ang mga nakakaalam kasi niyan, Jen, ay yung mga ipinanganak ng 1980s. O kaya medyo ano pa?
Hindi, mga siguro 70s.
Oh, mga ganun, 70s.
Oo,
Kasi yung 80s medyo bata-bata pa yun eh, di ba?
kasi kung 70s ka, di mga 20 plus ka, alam mo na talaga mga nangyayari sa Oo.
Ah, tama, tama, tama. 70s. Eh, nung panahon na yon, si Ninoy Aquino, 19 ano ba siya umuwi? 84?
1986 yung nangyari yung EDSA Revolution, eh, di mga 83, 80, mga ganun siguro. Di ba?
Oo, tama. 84 ata yun.
Oo.
Eh, siya po ay habang nasa eroplano, pababa ng eroplano, ay binaril, pinatay.
Doon sa tarmac. Nakalapag na eroplano sa tarmac. At nung pababa na dapat siya, isang alingaw-ngaw ng putok ang narinig at nakitang wala nang, ano sabihin, na nakabulagta si dating senador Ninoy Aquino.
Pababa na siya. Oo. Ninoy Aquino, oo.
Ayun.
So, yun yung reference, di ba?
Oho. So doon, sa tagpong yon, gustong ihalintulad ni VP Inday si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Eh kasi may una na eh, di ba?
Oo.
Na ito na ang katapusan ng buhay mo.
Ayon.
So, meron siya talagang tinutukoy na ano yun, di ba?
So parang ang gusto niya sabihin, oo,
Tanggalin mo ba yun ng Ninoy Aquino? Ayun na yun, yun ang ibig niya sabihin, mamamatay ka pag uwi mo.
maaaring pag-uwi mo dito ay parang mangyayari sa'yo, nangyari kay Ninoy na mapatay ka. Parang gano'n ang ibig sabihin.
Yun. Ay, yun lang. Hindi ibig sabihin nun, di ba, Jen?
Ah, oo.
Halimbawa, pagka ikaw eh teacher ka ng language, o kaya ng reading comprehension, eh tinanong mo yung mga bata, o anong ibig sabihin dito na pagka umuwi itong taong ito ay magiging Ninoy Aquino?
Yes. Yes. Oo.
Pagka sinabi, ma'am, ma'am, o sige, Nelson, ang sagot mo, ayan po ay magiging senador, yan po ay magiging mailalagay sa 500 pisong papel, yan po ay magiging mabuting tao, ha?
Oo. Oo. Oo.
At yan po ay, anong grade ay bibigay mo sa bata?
Eh, mukhang wrong, sasabihin sa'yo. Wrong, mali ka doon, tutoy.
Baka pauwiin mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Napakalinaw naman eh. Di ba?
Sabi ng Ka Norbert, August 21, 1983, umuwi si Ninoy at naganap nga po yung insidente.
Oo. Ayun, 83. O, sabi ko na. Yun nga, oh.
Oo.
Hindi ba, Jen?
Yes.
Eh, kapag kaya, binigyan mo pa ng ibang kahulugan, Ewan ko kung ang utak mo ay nasa talampakan o kung nasang bahagi ng parte ng katawan mo, maliban sa ulo.
Aha. Aha.
Bakit? Kasi ando na nga yung paliwanag eh, di ba? Pag umuwi ka, mapapatay ka. Ito na ang katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Jr. ka. Halimbawa dyan, ako naman ay nag-gym. Nagpapaganda ako ng katawan.
Oo naman, oo.
Sabi mo, bakit ka nagaganyan? Siguro, tinanong mo, gusto ko kasing maging Piolo Pascual eh.
Oo.
Ang ibig ko bang sabihin doon, magiging artista ako?
Ah. Ay, hindi.
Ako yung tatangkad?
Hindi.
Ako yung magiging gwapo?
Oo.
Kahit gwapo na ako? <laughs> Hindi, kita mo namang naggaganyan ako.
Oy. Oo. Ang gusto mo na, yung katawan.
Ibig sabihin, yung katawan.
Mala Piolo Pascual ang katawan.
Ang tawag po dyan, ha? Ewan ko lang kung hindi sila nag-aral nung high school sila eh, ha?
Oo. Oo.
Ang tawag po dyan, yan ay ilang example ng figure of speech, ha?
Ayun.
Pwedeng analogy at pwedeng allusion. Ibig sabihin, ikinukumpara mo ang isang parte lang, hindi lahat ng isang pangyayari doon sa isang tao, di ba?
Oo. Ay, teka lang, Nelson.
Mm.
Bakit? Meron bang mga tao na nagkamali ng akala at pagkakaintindi sa pahayag ng pangalawang Pangulong Duterte, VP Inday Sara, sa sinabi niya matutulad siya kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino?
Aba, ang dami. Oo. Napakadami po. Hindi lang yon. Ito yung mga taong kinikilala ng lipunan, nakapag-aral. Yung iba, mga abogado pa.
Oo.
Yung iba yung may mga honors pa sa mga paaralan ng kanilang pinagtapusan.
Abay, bigyan mo ako ng halimbawa dyan, Nelson.
Ha? Pero ang inakala nila ay pag umuwi si Duterte sa Pilipinas, siya ay magiging senador.
Oo. Oo.
Siya ay magiging statesman.
Magiging tatay ni Kris Aquino.
Siya ay magiging tatay ni Kris Aquino.
<laughs> Mali naman na tayo pag...
Hindi ba? At apakamali.
Ganun ba?
Ang topic nga doon, yung pagkamatay lang.
Ayun.
Mamamatay ka, tanggalin mo na yung Ninoy Aquino. Yun lang ang gusto niya sabihin.
Posibleng mapatay o maaaring ganun ang mangyari sa'yo.
Mm-mm. Eh, sino ba?
Sino ang halimbawa? Sino yan?
Ayan, yan.
Sige nga.
Sino ba halimbawa ng...
Oh. Nagkaroon ng maling pagkaunawa.
Oo.
Masasabi na ba nating iba? Ano? Hindi lang sa mali, kundi iba ang kanyang pagkaunawa.
Kaysa dun sa talagang...
Gusto sabihin ni VP Inday.
Oo, parang reading comprehension nga.
Yes.
Tingnan natin.
Sino ang may halimbawa?
Sino ang halimbawa nito?
Sige nga.
Pakinggan ho natin ang kanilang paliwanag.
Nahahalintulad ba ni VP Sara ang kanyang ama kaya sa yumaong Ninoy Aquino? Parang hindi po natin nadinig noon na Inahilintulad ni dating Pangulong Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler. Meron po siyang sinabi mismo, sinabi pa niya dito, and I quote, "Hitler massacred 3 million, actually supposed to be 6 million Jews. Now there is 3 million, what is it? 3 million drug addicts in the Philippines. There are. I'd be happy to slaughter them. At least if Germany had Hitler, the Philippines would have me." So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity. Mas ninais po ni dating Pangulong Duterte na ikumpara ang sarili niya kay Hitler.
Oh, ayan, malinaw-malinaw.
Oo nga, no?
Eh, ikaw na, napakalinaw naman mga kababayan.
Oo nga. Oo.
Kung ito ay estudyante mo at tinanong mo anong ibig sabihin ng sinasabi dyan sa talata, sa statement na yan.
Na sinabing ang dating Pangulong Ninoy Aquino, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay matutulad sa kay Ninoy Aquino.
Mm. Kay Ninoy Aquino. Oo. Eh, pagka sinabi mo, yung ibang, yung sinabi, ibig lang sabihin yan, mamamatay siya pag umuwi.
Oh. Oh. Posibleng siya ay mapatay gaya na nangyari kay Ninoy.
Oo, oo. Eh, kung ikwekwento mo ng iba,
Oo. Ah, pag umuwi,
nasa yung paunawa mo, nasa yung comprehension mo, di ba? Eh, ikaw ang ipagtanggol mo yung si...
parang nalungkot naman ako. Hindi kasi ako talaga follower ako ni Atty. Claire. Eh.
Ay, nga, oo.
Ano ako eh, parang nalungkot lang ako sa pagkakapaliwanag niya at pagkakaintindi niya sa naging pahayag ni VP Inday Sara Nelson.
Oo. Mm. Mm. Yan kasi ang problema, Jen. Kung ang laging iniisip mo, attack ng attack.
Oo.
Hindi mo na iniisip na ano <laughs> ba yung pinag-uusapan dito, di ba?
Ah, ganun ba?
Eh di sana, hindi ko alam kung narinig niya kasi.
Oo.
Kasi dapat pinag-aralan niyo muna, ano nga bang ibig sabihin dito?
Oo.
Pwede naman, ay, ang ibig lang sabihin niya dito, ay gusto niyang umuwi, baka mapatay, yan lang naman. Eh, wala hong dapat walang dapat na ipangamba ang Pangulo.
Oo. Oo.
Dahil hindi naman ho yan gawain ng administrasyon. Dapat ganun, di ba?
Tama.
Eh, pero pagka ganyan ang sagot mo, ibig sabihin, hindi mo naintindihan.
Na para baga gusto niya sabihin, inihahalin tulad ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga naging accomplishments, katangian, ano ha?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Well, katangian, accomplishments ng dating Senador Benigno Ninoy Aquino.
Yes. Kaya nga, meron ba ganun dyan na pag uwi mo ay ibang tao ka na?
Oo.
At pagka sinabi niyang pag uwi mo, magiging ganito ka.
Oo nga. Oo. Hindi ko ako naman ng pamilya Duterte. Kung yun ang pag-uusapan, una, senador ka, ako, naging presidente ako eh.
Oo. Ayun, yun nga.
Hindi na tayo.
May pagkakaiba nga, malayo. Hindi nga sila pareho eh.
Oo.
So dapat intindihin mo kung anong gustong sabihin ng statement, di ba?
Yun na nga. Oo. Parang yung turo kagabi yan eh.
Mm. O ano bang sinabi?
Napakinggan ko, Nelson eh. Yung ako at ang ama iisa. <laughs> Marami nagkaroon ng maling pagkaunawa eh.
<laughs> Marami. Marami.
No?
Kaya nga hindi na tayo nagtataka.
Oo.
Dahil meron niyang matatalino,
Yun na nga. Oo.
hindi pa rin makaintindi, di ba?
Yun. Oo.
Hindi pa rin nakakaintindi. Ang Linaw-linaw na eh.
Ay, meron pa bang iba? Iwa, huwag natin, ano, nalulungkot ako.
Meron pa ba?
Baka meron pa bang iba? Ay, kasi ayaw ko na nagkakaganon si Attorney Claire eh. Alam mo naman ako, follower ko yan eh.
Sabagay, oo nga.
Oo.
At saka hindi naman natin siya kaaway, di ba?
Tama, tama.
Okay.
Ayaw natin ano ah.
Gusto lang natin maituwid natin kung ano yung maling mga paniniwala at akala.
Oo. Oo.
Meron pa ba? Ako, yan lang kasi yung nakita ko eh.
Eh, meron ako yung nakita dito sa action nung nag-react ata ang pamilya Aquino rin sa Facebook eh.
Ah!
Kaso nung inopen ko uli, nag-skip na eh.
Mm-mm. Eh, baka lang hindi nila nga naintindihan, di ba?
Oo, kasi nga doon nga sa parang hindi din nila matanggap na ang dating Pangulong Duterte ay ihahalin tulad sa dating Senador Ninoy Aquino.
Mm-mm. Hindi nga, ang tinutulad nga, yung pag ang ibig lang sabihin nun, eh, yung ang pag-uwi mo, mapapatay ka.
Oo. Na posibleng oo nga eh.
Oo, posible kang patayin. Yun lang naman ibig nang sabihin doon.
Oo. Sayang, hindi, nawala na eh.
Mm.
Baka makita ng anong ating staff dyan. No? Hindi ko kasi nakita kung sino ang nag-post o nag-share. Yun ang kanilang pagkaunawa. Pero again, ano ha, siguro naman ay sa ating mga manonood ngayon, Nelson, ano?
Mabuti ba yung mga nanonood na simpleng tao, naintindihan yan eh.
Oo nga. Oo.
Minsan dyan kapag ka masyado ka ng maraming pinag-aaralan, mas lalong, siguro parang ano yan, parang computer na napuno na eh, ayaw nang gumana.
Oo. Ganon.
<laughs>
Hindi, talaga siguro ang kanilang, ano kasi, ang kanilang
Ah, focus. May focus.
focus ay i-dispute lagi.
Lagi. Yun nga yung umatak nga ng umatak, di ba?
I-dispute lagi ang sasabihin. Oo.
Kahit na wala na sa, wala na, oh, hindi na.
Mukhang wala sa hulog, kumbaga sa mga inhinyero, parang iba ata pagkaintindi mo sa pagkaunawa mo ganyan, ano?
Ang hamon ko nga sa kanila,
Oo.
sumangguni kayo sa mga language experts.
Ah, ganon.
Oo, kahit nga hindi expert, yung teacher lang ng English.
Oo.
<laughs> Di ba?
Hindi ako naman naniniwala, Nelson.
Di ba?
Alam din naman nila yan eh.
Oo nga naman. Sabagay.
Alam din naman nila, sigurado ako.
Oo.
Hindi po ako naniniwala sa isang simpleng pahayag. Tayo, Nelson, yung simpleng mamamayan, na unawaan natin na punto na yon, eh, lalong higit na sila ay maunawaan.
Mm-mm.
Naunawaan nila yung bagay na yon, pero gusto nilang, naalala ko tuloy yung ginamit na termino ng Ka Edwil eh.
Pilipitin.
Di ba?
Oo.
Pilipitin para umayon sa kanilang gusto o nais.
Yun nga. Eh, lahat na lang gusto nyo pilipitin eh, di ba? <laughs> Yung batas, pinipilipit nyo.
Oo.
Yung kahulugan ng mga pananalita, gusto nyo rin pilipitin.
Oo.
Baka, bigyan ko kaya ng pilipit ang mga ito.
Ay, yung galing sa Quezon, masarap ang pilipit ng Quezon.
<laughs> Oo nga. Yun nga.
Ay, siguro, i-box populi nga natin, Nelson.
Oo.
Ay, i-box populi nga po natin. Kayo po ang aming tatanungin. Kayo po, mga kababayan, simple lang ang tanong, posible nga bang mangyari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nangyari sa dating Pangulong Senador, dating Senador Ninoy Aquino?
Oo.
Ayan. Alam niyo na po yung nangyari, ha? Ibig sabihin, nagkakaintindihan tayo doon, ha?
Oo.
Baka sabihin nila kung ano-ano pa man, ha? O, kung ang sagot niyo po, opo, posible po yan. Everything is possible, sabi nila eh.